Ako si Arnold Galang at ako'y isang fashion designer. Ang aking ama ay taga Pampanga at ang aking ina ay dito lang sa Maynila. Ang pinaka-passion ko na talaga sa buhay ko all these years talaga is fashion. Ang isang araw ko nagsisimula sa, of course, sa pag-iisip ng mga disenyo na gagawin ko na mababagay sa mas nakakarami. Palagi ako nagre-research para makapag-develop ng mga styles na mas gugustuhin ng mas marami, na pwedeng gawin sa halaga na maa-afford ng mas madami. Bilang isang normal na tao, kapayapaan ay palaging nasa isip eh, di ba? Nasa isip, nasa puso, nasa gawa ng isang tao. Napapanood mo, naririnig mo, nababasa mo ang mga nangyayari. Hindi lang naman dun sa kapaligiran mo, kung hindi doon sa ibang parte ng Pilipinas. Nasa isip mo na sana kung ano man yung na-enjoy ko na kapayapaan, sana yung mga tao na naaapektuhan ng di masyadong magandang bagay, sana na-experience din nila yung mga na-experience ko. So, nung naimbitahan ako na sumali dito sa advokasya ng kapayapaan, hindi ako nagdalawang isip eh. Kasi ang feeling ko, baka siguro ito yung sagot sa mga tanong ko na paano ba? Itong recent, nagkaroon ng isang maliit na concert sa Mega Mall. At ako ulit naimbitahan na through my interest again as fashion designer na mag-participate dun sa show na yun. Gumawa ako ng bagong collection na ang feeling ko magre-represent dun sa pag-iisip ko on how I can show people or tell people na maraming bagay, maraming paraan na pwede tayong tumulong para maituro sa iba kung paano nagagawa ang kapayapaan. Isa ito sa mga series ng ginagawa ko ng mga I Am for Peace collection. Ang pakiramdam ko kasi, ang kapayapaan is a way of life. Palagi kong iniisip na ito ay hindi bagay na ginagawa pang sandali lang, pang samantala lamang, or kung kailan lang kailangan. Ang kapayapaan ay dapat lang sa pang-araw-araw palagi nating iniisip para kailangan natin palaging ginagawa at sinasakatuparan. Ang kapayapaan po ay isang malaking bagay. Pero kung sisimulan natin sa sarili natin, mas malaki at mas malawak ang mararating nito. Ako po si Arnold Galang, and I am for peace.